Pa-reset na rin ako dito kasi yung minsan naaabutan ako sa daanan.
Sige, sige. Anong problema nito? History?
Walang tools. Oo.
Anong history nito?
Eh, pinalinis pa yan, overall na package. Tapos, nawala yung minor hanggang sa nagganyan-ganyan na siya.
Okay, nagre-redondo pero hindi umaandar. Pinalinis mo na, no?
Lahat yan, linis na yan lahat.
Ah, sige, panoorin mo lang kung anong gagawin natin.
<laughs>
Subok na ito. Eh, ano na, kahit hindi mo na ako, ito lang yung gagawin natin.
Ah, dito na lang.
Nakakatawa yung mukha ko.
<laughs>
Puro video na lang. Anong pangalan mo, sir?
Jeffrey po.
Taga Payatas, no?
Diyan lang ako.
Merong ano, merong sa Makati, hindi mo na pinuntahan. Ay, mapagod.
Layo na.
Pagawa mo na lang sa ano? Sa ano, ipakita ba sa mekaniko?
O, sabi ko nga, itong buong maghapon, sabi ko, pagka baka busy si sir at saka linggo din, pahinga, yung video na lang ipapakita ko.
Ano po ang bayag ba? Pakita lang yung video ko. Oo. Ay, oo nga pala. Ay, sige. Saglit lang. Yung ano, interior na. Ano, sige, ako nang bahala.
Ay, hindi pa.
Ako na.
<laughs>
Sige, mag-video ka lang. Pasensya na pag hindi ko na-entertain.
Mm. <laughs>
Buti malapit ka lang, kaya
Oo, dito lang ako sa Payatas. Sabi ko, sakto nakita ko sa comment.
Payatas din yung ginawa ko nung nakaraan eh. Mas grabe yon.
Ah, dito rin pala.
Kasi ang problema niya, umaandar siya pero namamatayan.
Ay, yung mahirap pag habang umaandar na ito naman, hindi siya namamatay.
Ah.
Basta nakakontrol ka lang sa throttle.
Oo.
Ang problema, pagka sobrang bagal na, binitawan mo yung throttle, namamatay na siya kusa.
Oo. Oo. Saglit lang to. Ah, malinis ah.
Mm. Parang pinagawa ko nga, parang pinaka-general cleaning sa motor.
Dry cleaning. Okay lang yan. Tama yan, pina-general cleaning mo.
Kasi ano na rin siya, 12K odo, wala pang halos ginagawa.
Ah. Ah. Pagka sir, ay sabagay hindi na to magkasisira pa. Ah, paano magkaroon ka ng tools, ganito lang gagawin mo.
Mm.
Videoan mo lang kasi tama lang yung ginaano natin. Kaya maingat tayo.
Nagbabalak na nga ako, sabi ko, bilhan ko na lang kaya ng manual na ISC.
Magastosan ka pa, sir.
Kaya nga eh.
Hindi rin proven yun eh. Ito, proven na to. Ewan ko ba, bakit? Ipinagkaloob sa akin na lagyan ko ng interior.
Buti naisipan mo bigla lagyan.
Kasi nung nagjo-joyride ako, laging ganun, reset ng reset.
Oo.
Napaisip ako, di ba mainit yung ano?
Yung pinamakina niya.
Oh, may nag-comment na ano sa YouTube na mainit daw yung, oo, mainit nga pero yung interior hindi kayang tunawin. O, di ba?
Kasi sa init, ginawa talaga to para sa init eh.
Sa init talaga, oh. <laughs>
Para hindi sumabog eh.
Kasi kailangan mo ng mataas na parinit dito para malusaw.
Malusaw siya.
Ito, yung hindi yung IC niya hindi gaano kainitan.
Mm.
Okay.
Eh may tropa din ako eh, ganito din binili kasi nakita nga sa motor kasi matipid daw sa gasolina, mas matipid sa gasolina.
Oh, kamusta? Motivate talaga to. The best ang ano, mga kargahan. The best.
Oo, yun na ano yun, ano rin siya, joyride.
<laughs> Oh, Joyride, kasama ako.
Dati ang motor niya Raider.
Oh, matakaw sa gas yun.
Eh matakaw daw sa gasolina.
Maya-maya ang gas nun.
Ginawa niya, binenta niya yung Raider niya, kuha siya ng katulad sa akin.
Ah. Ah.
Pinag-iisipan niya dapat click o kaya ganto.
Ah. Panoorin mo na.
Eh nakita niya yung sa akin, ano, medyo malapad yung upuan, masarap upuan.
Oo. Komportable ang ano dito.
Mga pasahero, yung ano, misis niya.
Ah. Ah. Oh, ayan. Maganda to, sir. Ang Burgman.
Yun lang talaga yung sakit niya, no?
Madali lang. Madali lang solusyonan.
Oo. Pero dapat, hindi na, dapat, doon pa lang sa kasa eh, o kaya sa manufacturing, no?
<laughs>
Ginawa na nila ng paraan.
Parang nakulangan yung engineer dito.
Oo.
Oo, pero kayang solusyonan. Pero yung Suzuki, no? Hindi ganito, no? Ayaw nilang i-apply ito.
Yung, oo.
Kasi ano sila eh, proper talaga eh. Eh tayo mga Pinoy, mahilig sa
Ano, mga remedyo-remedyo.
oo, kasi yung gastos, ang ina, mahirap ang buhay.
Sariling gawa ng paraan eh.
Kaya, mahirap ang buhay, sir. Kaya, okay, good. Ito lang, sapat na.
Basta pumasok lang siya sa loob, no?
Oo. Bawas-bawasan mo ng konti. Ayan.
Tapos ano na lang yung minor na dati kasi ang ano talaga niyan, hanggang 3 talaga yung minor.
Ah, minor. Oo, madali lang yan, minor.
Kaya nagtaka ako dun sa gumagawa.
Pwede natin 1 or 2, yung proper ano.
Oo.
Okay lang, madali lang yan.
Sabi ko, ba't zero na? Kasi nasanay ako na ano, simula yung nilabas ko ng kasa, 3 talaga yung minor niya. Sabi ko, meron talaga.
Ah, 3 lang.
Sabi niya, ay hindi sir, ano lang yung free wheel.
Lagyan natin ng 3. Oh, free wheel. Oo.
Sabi ko, hindi, nasanay kasi ako. Sige, sabi ko, sige, ikaw mekaniko, di naman ako eh. <laughs> Kaya pinabayaan ko na siya. Sabi ko, sige pre, okay na yan.
Yung nakaraan naman, nasiraan naman ako ng fuse.
Ng pyusan.
Naputukan ako. Nagpa-carwash ako.
<laughs> Dito.
Sobrang galing ng nagcarwash. Halos isang oras niya kinarwash yung motor ko.
Saan ilagay ng fuse dito?
Sa harap, na-sprayan niya yata yung nag-ano siya.
Oo.
Na-sprayan niya pataas sa bugahan niya. Hindi nabasa yung wiring.
Nabuga niya. Oo.
Doon, habang umaandar ako doon sa may ospital, yung papunta rin dito, biglang namatay.
Oo. Nyari. Oo.
Kahit anong gawin ko, ayaw na mag-start.
<laughs>
Ah, tulak talaga ako.
Okay, dapat ano lang ha. Hindi yung hindi lumalaban ha.
Mm.
Swak. Swak siya ha. Ya, tulad nito, swak oh. Ayan oh. Ulitin natin ha. Kailangan swak ha. Ayan, hindi lumalaban. Ayan. Ayan oh, smooth. Okay? Wala kang tools, sir. Yung iba may mga tools na eh.
Wala pa eh. Meron ako yung sa barena.
Oo. Ay, parang hindi maganda yun. Baka mabasag to, sir, oh.
Mm.
Yung ito, kailangan hindi lumapersa.
Magastos pa naman yan.
Uy, magastos pa naman to. Tara, pakita na. Ito yung proper tools, oh.
Mm.
Proper tools lang. Sapat na. Kahit hindi gaano mahigpit, basta naigpitan lang ng ano, yung oh, matatanggal.
Hindi lang siya matatanggal.
Oh. Huwag yung higpit, kaya nababasag karamihan, nababasag to, sobrang higpit eh.
Oo. Wala pa naman yata nabibiling ganyan. Pag nasa wasak yung ganyan, yung pinakalak niya.
Oo. Okay, paandarin na natin, check na natin kung anong minor. Okay, timing yung minor mo sir ah, 0 ah.
<laughs> Ayun, nandito.
Yan oh, 1 oh, 1, 2, 3.
Ah, okay.
Painitin lang natin ng konti. Na? Okay, yung minor niya, hindi na natin babaguhin.
Mm. Yung Nara nga sila 0-0 yan.
Okay. Ganito yan sir oh. Ano, 0. Pag binaba mo yan, magiging 0 yan.
Oo.
Pagka ano yan eh, yung free wheel niya, 1 and 2. Yan. Yan. Normal yan sir.
Buti hindi tumaas yung minor niya.
Yan, tumaas. Oh, tama to. Yan. Yung iba kasi, nakita ko, halos wala na eh. Taas ng minor mo.
Ana, matanggal na yung ano niya.
Ganun lang. Next, o sige, subukan natin.
<laughs>
Subukan natin.
Isa pa ulit.
Galing.
<laughs>
Ayan lang. Painitan mo muna, sir. Patay mo na yung video. Okay na yun.
Oh, thank you Lord.